Suportado ni Sen. Rafi Tulfo ang panukalang budget ng judiciary. Ngit ng mababatas na dapat sumabay sa digitalization ng korte para mas mapabilis ang serbisyo. Ang detalya sa report ni Daniel Manalistas, Rising Shine Daniel. Sa pagsalang sa budget deliberation sa Senado ng ng budget ng judiciary, ilan sa isyong tinanong ng ilang senador ay ang isyo sa farmally, kaugnay sa pag in contempt sa ilang resource person ng kasagsagan nagsasagawa ng investigasyon ng Senado. May inanunsyo ang budget sponsor ng judiciary na si Sen. Sani Angara kaugnay dyan. Sometimes we are quick, quick in the, to fire the trigger, to pull the trigger uh, in this particular case, cases. So we'd like to be guided accordingly. They will say no, we did not do that even if there were five other witnesses pointing them that they did it. Sa simpleng salita, uh, hindi nila kune question, hindi kune question nung uh, hukom ang uh, ang ating kapangyarihan dito sa Senado, uh, yung contempt power natin sapagkat nasa saligang batas 'yan. Pero yung paraan po nung uh, pag-exercise nito, pag uh, nagdeklara ho tayo ng isang witness uh, in contempt, eh, kailangan may due process. Ho. Bigyan ho siya ng, uh, ng uh, um, uh, oportunidad na madinig at uh, ipaliwanag yung kanyang testimonya. Si Sen. Rafi Tulfo pinatitiyak naman ang budget para sa mga hazard pay ng mga judges pati na ang modernization program para sa mga korte. Kung pupunta po tayo sa ilang mga korte, kalunos-lunos po ang kondisyon. I would like to also give my full support for the modernization plan or the innovation plan of the Supreme Court for our lower courts. During the pandemic, we saw how processes could be digitalized to expedite matters. Sa pagsalang naman ng budget ng National Intelligence Coordinating Agency, tinanong ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang posisyon nila hinggil sa problema sa Pogo. Sabi ng budget sponsor, ang permanenteng pagsasara ng Pogo ay makakatulong sa pagbaba ng kaso ng human trafficking. The Philippines will no longer be a hub of an industry that is prohibited in other countries. Additionally, it will resolve the issue of not being aware of the number of Chinese nationals in the country as their entry is facilitated by corrupt personnel. Una ng marami nagre-rekomenda na iba na ang pogo sa bansa. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.